What's up mga idol? Magluto ako ng kuan mga idol. Singa na ni. Anong tawag dito? Gisadong dugo ng baboy. At saka merong kaunting laman. Ito mga idol. Yung laman niya mga idol. Wow, ang galing. At merong lutya. Akin na ilunod mga idol. Wow, lunurin na natin. Wow, ganda tignan mga idol. Mag-wait lang tayo ng five minutes. five minutes na mga idol. Ilagay natin yung dugo ng baboy. Ito mga idol, oh. Wow. Galing, oh. Wow. Ang daming dugo ng baboy mga idol. At atin ng imikos-mikos mga idol. Imikos-mikos na natin mga idol. Wow, ang ganda tingnan mga idol. Maghintay tayo ng ten minutes para maluto na ito mga idol. Tapos mga idol, nilagyan ko ng sangig mga idol, oh. Sangig. Parang lemongrass lang ito mga idol. Yung baho niya mga idol. Yung amoy niya. Wow, para mabango yung ang ating niluluto. Wow. Ito na mga idol. Ito na mga idol. Wow. Ay, wow. Gisadong dugo ng baboy. Lagyan natin ng sibuyas dahonan mga idol. Wow, ang ganda. Luto na po ito mga idol. Salamat. Thank you for watching.